Morning mga guys. Andito na naman tayo mga guys. Titingnan na naman natin ngayon ang bubo mga guys. Baka may marami na yung huli. Tara mga guys, let's go. Yan mga guys, dito na tayo mga guys. Mga guys, isang piraso.
Wow.
Isang piraso lang mga guys. Tara mga guys. Woohoo! Eh! Yan mga guys, meron. Apat mga guys. Ito mga guys. Napatay yung dalawa mga guys. Doon tayo sa unahan mga guys. Yan, meron mga guys. Dalawa mga guys. Yan mga guys, dalawa. Yan mga guys. Mga guys. Yan mga guys, oh, dalawa guys. Yan, meron na naman mga guys. Ito mga guys. Dalawa lang yung huli mga guys. At yung pangatlo mga guys, patay na. Ito yung pangatlo mga guys, oh, namamatay. Ito yung dalawa guys. Yan mga guys. Papakita ko yun sa inyo mga guys, itong huli. Medyo marami-raming huli natin ngayon mga guys. Yan mga guys. So, Nasa pitong piraso mga guys. Yan o. Up, pitong piraso. Nasa pitong kilo. Mga guys, magkilaw tayo. So, lalaki mga guys. Tuslo lang nato mga guys sa dagat. Yan mga guys. Tara, uwi na tayo mga guys.